Welcome back sa ating channel guys. So ayan, tingnan nyo guys. Nagliliwanag na ang kalangitan. Nag-aagaw na guys yung liwanag at saka dilim. Dahil nga ang oras natin alas singko kinse na guys. So maliwanag na yung kalangitan natin, pero yung dito sa baba guys, madilim-dilim pa. Tingnan nyo naman yung mga sasakyan natin dito sa EDSA. Napakaliliit na lang guys. Alam nyo kung bakit? Nasa fifty-one floor lang naman ako. Kaya naman napakaliliit na ng sasakyan natin sa baba guys. Tingnan nyo naman yung ating mga sasakyan doon sa EDSA guys. So ilaw na lang yung nakikita. Nako, napakaliwanag na talaga ng ating busilak ng ating araw kahit hindi pa sumisikat. Ayan o. Pero dito sa kabila guys, ayan. Tingnan nyo, napakaliwanag na. Pero wala pang araw yan guys. Kumbaga, reflect pa lang nung pa-usbong na araw guys. Pero ang ganda na tingnan guys, oh. Napakalinaw ng ating EDSA guys. Ayan. Wala pang gaanong traffic dito sa may EDSA Shaw Boulevard yata yan guys. At saka itong building, tingnan nyo guys. Napakataas nito. Halos kasing taas nito yung building na to.